So nandito tayo mga kababayan sa kahabaan ng EDSA at uh, binabaybay ho natin ito dahil pupunta ho tayo mga kabayan sa bahagi ng uh, Gate one ng Camp Aguinaldo upang humukin, no, uh, hikayatin si uh, General Romeo Brawner na sumama sa atin at um, upang hikayatin na i-withdraw ang kanyang suporta kay Bongbong Marcos. So ito, napakarami ho nating magkakasama ho dito. Kahit uh, gabing-gabi na ay talagang tuloy-tuloy ang ating uh, ginagawa na pagkilos mga kababayan. So alam nyo ba kung bakit mga kabayan ay ang A F P muna ang ating uh, pupuntahan? Dahil nga kabayan, itong A F P, no, ito yung uh, mga security. Ito yung uh, mga sundalo na nagtatanggol kay Bongbong Marcos. Kung mawala na nga itong uh, A F P, itong Armed Forces of the Philippines, mag-withdraw sila ng suporta kay Bongbong Marcos, si Bongbong Marcos ay kusa na yang bababa. Dahil nga mga kababayan, wala na siyang security, no? Dahil nga uh, itong uh, kasundaluhan, ito yung magsisecure kung sakaling magkaroon man ng uh, ginagawang pagkilos, no? Ang ating mga kababayan Pilipino, walang haharang, walang mangyayaring mga kaguluhan o tawag dito, yung katulad nangyari sa martial law. Walang ganun mangyayari yung parang marahas dahil kusang bababa si Bongbong Marcos, no? Kasi itong uh, ating kasundaluhan ay hindi naman ho natin sila kaaway, hindi naman ho natin sila aawayin kapag nakapunta tayo sa Gate one ng Camp Aguinaldo. So hindi naman natin sila pagsisigaw-sigawan. Tayo lamang po ay makikiusap kay uh, General Romeo Brawner na sumama ho sa atin at ganun pa man, no? At ganun rin ay uh, i-withdraw ang kanyang suporta kay Bongbong Marcos. Kasi katulad nung nangyari nung EDSA, nung uh, nag-withdraw yung mga general, no, nung uh, suporta ng suporta kay Marcos Senior ay nangyari na nga ang hindi inaasahan, no? Wala, hindi na gumagalaw halos ang uh, military.
So ngayon, kung uh, mangyari man ulit, oh, na sumama, sumama sa atin si General Brawner o eh, kahit di siya sumama, basta i-withdraw niya ang suporta kay Bongbong Marcos. Pero sa malamang sa malamang ay agad-agad na maggagawa uh, dito ng panibagong A F P chief itong si Bongbong Marcos para tuloy-tuloy ang kanyang security. Pero hindi ko alam kung gano'n yun kadali. Pero sana ay magtagumpay ho tayo. Doon naman sa ating mga kababayan na ayaw na ganitong mga uri ng protesta, sabi nila nakakasagabal lamang daw po sa trapiko. Ito yung mga trolls na gustong-gusto yung mga korupsyon o mga pagnanakaw ni Martin Romualdez at Zaldy Co. Sila yung mga uh, nagsasabi na pasikip lang sa kalsada. So hindi naman ho namin ito ginawa para sa personal. Ito ay ginawa para itigil na ang kaguluhan sa ating bansa. Yung mga pagnanakaw, hahayaan pa ba natin na ngayong two thousand twenty-six sa darating na taon, yung budget ay nanakawin na naman nila? two thousand twenty-five ngayon ho kabayan, no? Pero yung budget ho natin wasak na, ubos na, pinaghati-hatian na ng mga kongresista, ng mga congressman, at ang puno ay si Zaldy Co at Martin Romualdez. Pinambili nila ng kanilang mga eroplano, mga sasakyan, mga luxurious, basta mamahaling mga luho nila. Kasama yung kanilang mga anak, mga pamilya. Kaya, sa, kaya nga sabi ng ilan nating kababayan, kahit man dumaan ang napakahabang panahon, dumating ang grabe ang dekadekadang panahon, ay hindi malilimutan ng taong bayan ang ginawa na pagnanakaw nitong si Martin Romualdez at Zaldy Co kasama ng ilang mga kongresista na nagpayaman, nagpasasa sa pera ng taong bayan. So ikaw kabayan, ano ang masasabi mo?
sa patuloy na nangyayaring korupsyon sa ating bansang Pilipinas. Pero kung wala kang masasabi patungkol sa nangyayaring korupsyon sa ating bansang Pilipinas, isa lang ang ibig sabihin ho nun, hin-, wala kang pakialam kahit na patuloy na maghirap ang ating bansang Pilipinas. Wala kang pakialam kahit parang matulad na tayo sa kahirapan na nakikita natin sa bahagi ng Afrika. So, posible ho mangyayari yun kabayan kung hindi ho tayo kikilos. So, kailan pa tayo kikilos kapag gano'n na ang ating bansa? So, tara na, sama ka na. So, ito po mga kababayan ay uh, paghahanda pa rin para sa mas malawakang protesta, no? So, pakikiisa din ito doon sa mga gustong mag-rally sa twenty-one. Oh, grabe mga kababayan. Oh. Aabutin ata tayo dito ng uh, madaling araw. No? Para naman sa ating mga motorista, busina lamang ho kayo bilang suporta, busina lamang para labanan ang mga korupsyon. Maramdaman ng ating mga kasamahan dito na meron tayong kasama, kasama natin ang puwersa ng taong bayan. So hanggang dito na lamang po at maraming salamat. God bless everyone.